Hello, mga friends! Naiba ang kwento ko ngayon, pero sigurado akong magugustuhan ninyo. Pinamagatan ko ang kwento kong ito na Alamat ng Kulog. Noong araw, noong daw unang panahon, magkasamang nananahan ang mga diyoses, diyosas at mga tao sa daigdig. Bukod sa natatanging kapangyarihan ng mga diyoses at diyosas, halos parehas lamang sila ng tao. Ang mga diyoses at diyosas ay may kapangyarihang supilin ang alon ng dagat, ang masungit na ihip na hangin, maghagis ng sibat ng kidlat, at iba pang natatanging kapangyarihan na pinagkaloob ni Zeus na pangunahing Diyos ng Olympus. Ang tao naman ay may katangiang ipinagkaloob ng inang kalikasan. Mayroong matatalino, mapaglikha, malakas, magilas, maganda at kaakit-akit. At oo nga pala, mayroong malaking kaibahan ng mga tao sa mga diyoses at diyosas noong panahon yon. Noon, ang mga tao ay mayroon daw apat na mga paa. Natatangi sa lahat ng tao si Karipas. Si Karipas ay may angking talino. Meron din namang kaunting kakisigan at namumukod sa katangian. Pambihira ang tuli niya sa pagtakbo. At upang maipakita ang kanyang katulinan na kanyang natatanging katangian, madalas niyang binibiro ang mga diyoses at mga diyosas. Pinipiko niya ang mga ito upang siya ay habulin at hindi naman siya abot-abutan. Naging madalas ang pagpapasikat ng mga kapilyuhan ni Karipas. At sa tuwing magpupulong ang mga diyoses at diyosas sa bundok ng Olympus, hindi maaaring hindi mapag-usapan ang kalokohan ni Karipas. Nandoon minsan niyang itago ang sandalyas ni Achilles. At nagpahabol siya kay Achilles ng tatlong araw bago niya ibinalik ang sandalyas nito. Nandun din kinuha niya ang kidlat ng sibat ni Thor at inihagis niya yon sa dagat. Sumubo tuloy ang dagat sa loob ng isang linggo.
Napuno na ang salop ng mga Diyoses at Diyosas nang ibalot ni Karipas ang liwanag ni Luna, ang diyosa ng buwan, ng alapaap. Naging dahilan nito upang magdanas ang buong sandaigdigan ng dalawampung araw na kadiliman ng gabi. Sa isang pagpupulong ng mga Diyoses at Diyosas, nagpasiya si Zeus na bawasan ang katangian ng tao. Iniatas niyang putulin ang dalawang huling paa ng mga tao upang hindi na sila makatakbo ng mas matulin kaysa sa mga Diyoses at Diyosas, at nang madali silang mahuli kapag gumawa sila ng kalokohan. Subalit talagang mabilis si Karipas. Bago pa lang dumarating ang mga kawal ni Zeus upang putulin ang huling dalawang paa ng mga tao, ay nakatakbo na si Karipas sa bundok ng Tabor. Samantala, habang siya'y tumatakas, dinig na dinig ni Karipas ang sigawan ng mga tao nang pinuputol na ang kanilang mga paa. Sa bundok ng Tabor, nagmuni-muni si Karipas at siya'y nalungkot at nagsisisi sa naging kapalaran ng tao. Dahil sa kanya, nangyari ito. Pinutulan ng dalawang paa ang mga tao dahilan sa kalokohan ni Karipas. Nang malaman naman ni Zeus na si Karipas ay nasa bundok ng Tabor, sinugo niya si Mapang-akit, ang diyosa ng kagandahan, upang akitin si Karipas at hulihin. Umakyat sa bundok ng Tabor si Mapang-akit at hinagisan niya ng lambat si Karipas. Walang nagawa si Karipas kundi ang magpabilanggo at sumuko na sa kapangyarihan ni Zeus. Hindi pinaputulan ni Zeus ng dalawang huling paa si Karipas. Pinanatili ni Zeus si Karipas sa kanyang dating kaanyuan upang di malimutan ni Karipas ang lahat ng kanyang ginawang kalokohan. Subalit sa tuwing maalaala ni Zeus ang mga kalokohan ni Karipas, hinahataw niya ito ng kanyang latigong kidlat. At si Karipas naman ay namimilipit sa sakit, nagdadadamba at lumilikha ng kulog. Ang ingay na naririnig natin kapag kumikidlat ay ang pagdadamba ni Karipas kapag siya ay hinahagupit ng latigo ni Zeus. Yan ang alamat ng kulog. So mga friends, maraming salamat sa inyong muling pakikinig. Hanggang sa muli.
Bye-bye.